Mga idol. So bali, naglinis na tayo ng kulungan ng kalapati natin. So pinawala na natin sila. Kaso ayaw lumabas. Ayaw lumabas. Kasi makulimlim. Makulimlim sa labas mga idol. Kaya ayaw nila lumabas. So yan o. Ayan. Ay, silip ko sa inyo si Mokang, kaya si Tanggol. Ayan o mga idol, si Tanggol to. Manamana sa tatay niya. Si Taguro. Ayan o. Hmm. Silipin natin to. Ay, tinapon niyo na yung tubig. Wala pa naman, hindi pa naman ako magpapakain eh. Ano ba ginagawa niyo? Mamaya na. Mamaya. Wala pa oh. Mamaya pa ako magpapakain. Hmm. Inigaling mo talaga, Reka. Pasaway ka talaga. Hmm. So, bali, binunutan niya na pala natin to ng pakpak. Yan mga kalapatids. Binunutan natin siya ng pakpak. Yan. Yan. Tapang. So, bali, pinapalabas na natin ito mga kalapatids. Kaso ayaw niya lumabas. Kung ano naghahabol sa pares niya. Ayan o. Naghahabol kay Marian. Ayan o. Ayan na natin. Visit. Silipin natin si ayan. Si Mateo mga kalapatids. Ayan, si Mateo, Mateo. Ay, dito.
Ayan mga kalapatids, Mateo, Mateo, Mateo. Ano to si Mateo? May singsing nga pala to kalapatids. Bali P H A to. Ayan o. Nakita niyo, singsing niya. P H A. Ayan o. Medyo malabo. Ayan. Bali ito, lumilipad-lipad na to sa labas. Kasi hindi pa natin siya pwedeng yagis-agis. Hmm. Ayan, si Steffi Chon. Ayan si Steffi. Steffi. Steffi Chon. Yung singsing din yan mga kalapatids. So, oh, silipin naman natin si Ivana. Yan. Aray! Ay, naku. So, ayan mga kalapatids. Yan. Maligalig. Yung dalawa. Yan. Silipin natin to. Si Naruto. Si Naruto, itong isa. Yung isa. Si ano, NAMI. Si NAMI. Yan, si Naruto tsaka si NAMI pinagpares natin. Yan. Oh, huwag maligalig. Yan. Bali, ano na to. Pang limang araw na to mga kalapatids. Yan o. Hindi natin alam kung anong kulay nito. Sana blue bar. So, ayan, yan. Ano, kukulit na. Oh. Gutom na. Ngayon, pakainin na natin ito mga kalapatids. Update ko na lang kayo mamaya. Pakainin mo natin sila. So, ayan. Bye-bye.